Dapat pagka-transplanting ng mga punla, TLC.
Tender
Tender loving care.
Oo.
Oh my God.
Kasi natutrauma yan eh. Ito ay black pepper.
Oh.
Peppercorn. So ito ang paminta. Alam niyo ba, ang paminta ay galing sa isang crawling vine. Ayan, oh, hanggang doon.
I didn't know.
Hanggang doon, no? Kamatis, talong, okra. Isang buwan yan. Eh kung tinamaan lahat yun, di isang buwan kang hindi pwedeng na-delay ka. So ito yung spring water. We actually dammed it. Kaya tumaas yan. Pero free flowing pa rin siya. Meron pa rin siya. So, ayan, kita mo yung ecosystem niya. Pag maraming, alam mo, sabi nga nila, walang katumbas na kasiyahan ang bountiful harvest and fulfilling. Kamote na ba to? Hindi pa, no?
Wala.
Brown.
Hindi, kahit green.
Ano bang luto ng kamote tops?
Ano lang, pwede mong gawin tsaa.
Huh?
You boil it.
Pwede?
And then, yung lagyan mo ng honey, tsaka lemon, mag-iiba yung kulay niya, magiging pink. Lumalaki ang tanim because of sunlight. Sabi nga nila, pinaka-critical yung nursery in a sense na pagpangit yung punla, eh yung buong cycle mo.
Makes sense. At yan po ang other side ng farmer, Senator Kiko Pangilinan. At